Sa nakaraang kwento natin ay nagtapos tayo sa pagsugod ng ating bida kay Orobas, at sa pagpapatuloy ng kwento. Kahit pa mabilis gumalaw ang ating bida ay nasundan pa rin siya ng tingin ni Orobas. Tumawa naman ang demonyong unggoy at bigla niyang hinabol si Chrome. Habang tumatakbo naman si Chrome ay sa isip-isip niya naman na kagaya nga ng kanilang plano ay hinabol siya nito, subalit hindi niya akalain na mabilis nga si Orobas. Maya-maya pa ay bigla naman siyang tumigil sa kakatakbo at naisip niya na dapat ay mahihirapan sa paghabol ang unggoy na ito, ngunit mabilis niya lang itong nahahabol. Nang makalapit na si Orobas sa kanya ay bigla naman itong inatake gamit ang kanyang mahahabang kuko ang ating bida. Mabilis lamang naiwasan yun ni Chrome dahil sinabihan siya ni Shelly kanina na ang kahinaan ng demonyong unggoy na ito ay ang papalit-palit ng pwesto. Pagkaiwas ni Chrome, ang plano niya ay kung maaari ay iwasan niya na huwag tamaan sa pamamagitan lamang ng pag-iikot nito sa paligid ni Orobas. Nagagawa naman niyang iwasan ang pag-atake ng unggoy, subalit naisip ni Chrome na kung matatamaan siya ng kahit isang beses ng pag-atake nito ay sigurado siyang mamamatay siya. Bigla namang tumigil si Chrome at nagpasalamat sa impormasyon na sinabi sa kanya ni Shelly dahil kung wala siyang alam patungkol sa pinunong halimaw na ito, siguro sa ngayon ay pira-piraso na ang kanyang katawan. Hindi pa man siya nakakapwesto ay agad naman siyang inatake ni Orobas. Pagka-atake niya ay agad naman yun iniwasan ng ating bida at dahil sa lakas ng pag-atake ng demonyong unggoy ay bumaon ang kanyang matutulis na mga kuko sa bato. Iyon pala ang plano ni Chrome na patamain ang pag-atake ni Orobas sa bato upang magkaroon siya ng pagkakataong umatake. Habang hindi pa nahuhugot ng demonyong unggoy ang kanyang kamay sa pagkakabaon ay sinugod siya ng ating bida at ang pupunteryahin niya ay ang pinanggagalingan ng lakas at pati na rin ang kahinaan nito at ito ang kanyang mga binti. At hiniwa naman ni Chrome ang binti nito. Nagtataka naman si Chrome dahil hindi niya man lang masugatan ng malaki ang mga binti nito dahil sa tigas ng halimaw na ito. Napagdesisyon niya munang umatras upang makaisip ng kanyang susunod na gagawin. Habang umaatras siya ay naalala niya ang sinabi kanina ni Shelly sa kanya habang nagpapahinga sila na kung nagawa niyang sugatan ang mga binti ni Orobas ay may tsansa itong mapabagal ang paggalaw nito. Pinagmasdan niya naman si Orobas at sa isip-isip niya na gusto niya sanang mabawasan ang bilis ng demonyong unggoy subalit wala man lang epekto ang pag-atake niya sa kanya. Kaya naman sa pagkakataong ito ay kinakailangan niyang makapagdulot ng malaking pinsala dito. Maya-maya pa ay biglang sumigaw si Shelly na hindi lang ang ating bida ang nag-iisang lumalaban sabay atake niya sa likuran ni Orobas, ngunit dahil ang baba ng level ni Shelly ay hindi nga man lang nagawang sugatan nito.
Sobrang gulat na gulat naman si Shelly dahil naramdaman niya na parang bakal sa tigas ang likuran ni Orobas. Dahil sa ginawa nila sa demonyong unggoy ay bigla naman itong sumigaw at inatake sila isa-isa at nakailag naman si Shelly, subalit si Chrome ay natamaan sa pag-atake ni Orobas. Bigla namang itong tumalsik dahil sa lakas ng pag-atake ng demonyong unggoy sa kanya. Nakita naman yun ni Shelly at nag-alala naman siya sa ating bida. Sinabi niya naman kay Shelly na ayos lang siya at mabuti at galos lamang ang kanyang natamo. Agad niya namang ginamit ang kanyang regeneration sa kanyang sugat. Naisip niya na malakas sa pagkonsumo ng mana ang kanyang kasanayan na regeneration kaya naman kung maaari lang ay huwag niya na itong magamit upang hindi siya maubusan ng mana at mapanatili ang kanyang anyong tao. Sa ngayon ay meron na lang siyang dalawampu't walo na mana. Habang tumatayo siya ay naisip niya naman na kailangan niyang kumalma upang makapag-isip siya ng maayos. Nang makapag-isip niya siya ay bigla siyang sumugod at ang kanyang plano ay kailangan niya lang iwasan ang matamaan ng pag-atake ni Orobas sa pamamagitan ng pag-ikot nito sa halimaw na unggoy. Ginagawa niya naman ang lahat ng kanyang makakaya upang maiwasan ang pag-atake ng demonyong unggoy at habang iniiwasan niya ang pag-atake nito sa isip-isip niya naman na hindi pa ito ang oras upang gamitin na ni Shelly ang kanyang alas laban sa halimaw na ito. Tiningnan naman ni Chrome ang kanyang nalikhang sugat sa binti ni Orobas at sa isip-isip niya naman na sa tingin niya ay hindi niya magawang makapagdulot ng malaking pinsala sa kanyang anyong tao. Naalala niya naman ang paglaban niya sa Gargoyle King at naisip niya na magagawa niya lamang makapagdulot ng pinsala sa kay Orobas kung gagamitin niya ang matutulis niyang kuko. Subalit napagtanto niya naman na hindi kagaya ng paglaban niya sa Gargoyle King na malayo sina Shelly sa kanya at ngayon ay dalawa na silang lumalaban ng malapitan sa demonyong unggoy na ito. Iniiwasan niya pa rin ang pag-atake ng halimaw at naisip niya na imposible niyang magamit ang kanyang mga kuko dahil mahihirapan siyang itago ito kay Shelly. Dahil kapag bigla siyang nagpalit ng anyo bilang isang shapeshifter ay magpapanik si Shelly at kaakibat noon ay hindi na siya makakalaban ng maayos. Pinagmasdan niya naman si Orobas at naisip niya na kung hindi niya itong magawang sugatan ay sigurado siya na mamamatay silang dalawa ni Shelly. Kaya naman sa oras na ito ay hindi na siya dapat magdalawang isip dahil sa unang pagtanggap niya pa lang na magkasama silang tatapusin ang sakunang ito ay inihanda niya na ang kanyang sarili para sa mga ganitong klaseng sitwasyon. Bigla namang ibinaling ang atensyon ng gorilla kay Shelly, ngumiti naman ito sa kanya habang si Shelly naman ay bahagyang natakot pero hinding-hindi siya aatras dahil sa kagustuhan niyang tapusin na ang sakunang nagpahirap sa kanyang bayan. Nang makita yun ni Chrome ay agad siyang pumulot ng bato dahil sa isip-isip niya ay hindi naman ganoon kalakasan si Shelly dahil ang laki ng pagitan sa kanilang level, kaya naman pagkapulot niya sa bato ay inihagis niya ito patungo sa demonyong unggoy at tinamaan ito sa kanyang likod. Subalit hindi man lang ito pinansin ng demonyong unggoy, kaya naman agad sumugod si Chrome at inatake niya ang ahas na buntot ni Orobas sabay sabi na siya ang kanyang kalaban. Sa pagkakataong ito ay napansin na rin siya ng gorilla at agad nitong inatake si Chrome ngunit mabilis lamang niya lang itong naiwasan.
Habang umiiwas si Chrome ay sa isip-isip niya na sa pag-atake niya sa buntot na ahas ng unggoy ay nakuha nito ang atensyon gaya nga ng sinabi ni Shelly sa kanya. Kaya muli na naman siyang tumakbo paikot sa demonyong unggoy dahil ito lamang ang tanging paraan upang maiwasan niya ang pag-atake nito. Napagtanto naman ni Chrome na nababasa na ng halimaw ang kanyang mga galaw at hindi na siya makakahanap ng pagkakataong umatake. Maya-maya pa ay dahil sa galit ng gorilla ay humigop siya ng napakaraming hangin at ito ang isa sa kanyang kasanayan na tinatawag naman na Devil's Poison Breath. Alam naman na ni Chrome ang kasanayan ng halimaw na yun at ipinaliwanag niya na sa oras na maibuga na ng halimaw ang kanyang pag-atake at pansamantalang mapupuno ang lugar na ito ng hamog na merong poison. Habang pinagmamasdan naman ni Chrome na humihigop ng hangin si Orobas ay napagtanto niya naman na kaya ito gagamitin ni Orobas dahil naiirita na ito sa kanya dahil sa walang tigil niya sa pagtakbo. Ang poison breath naman ni Orobas ay hindi masyadong nagtatagal subalit sasakupin nito ang buong paligid, at kung mangyari man yun ay hindi sila makakalaban ng maayos. Subalit ang kasanayan na yun ay merong pang counter kaya naman agad tumakbo si Shelly at bigla niya itong hinagis ang kanyang dala-dala patungo sa gorilla. Sumakto naman sa mukha ni Orobas ang kanyang inihagis at bigla itong sumabog at nagkalat ang mga powder. Wala naman ka-edi-ideya ang gorilla kung ano ang isinaboy sa kanya. Sa puntong pagkasabog ng isinaboy niya ay agad niya naman sinabihan si Chrome na dumapa at pigilan niya muna ang kanyang paghinga. Agad namang tinakpan ni Chrome ang kanyang ilong. Habang ang gorilla naman ay inubo dahil nahigop niya ang powder na isinaboy ni Shelly. Maya-maya pa ay hinawakan ni Orobas ang kanyang leeg dahil sa kati na kanyang nararamdaman sa kanyang lalamunan dahil sa powder. Habang si Shelly naman ay nakatakip ng kanyang ilong at ipinaliwanag niya na ang kanyang isinaboy ay isang nakakalason na mushroom na tinatawag naman na parashroom. At kahit na ang mga halimaw na makakasinghot ng ganoong karami na powder ay sapat na para makapagdulot ng pinsala sa lalamunan nito. Dahil sa nakakalason na powder ay hindi na magagamit ni Orobas ang kanyang mata at ang kanyang ilong. Kaya naman sa puntong ito ay ito na ang kanilang pagkakataong umatake habang hindi pa makakita si Orobas. Agad naman kinuha ni Shelly ang spellstone at inutusan niya si Chrome na pansamantalang umatras muna dahil ihahagis niya na ang spellstone na sinasabi niya sa kanya kanina. Pagkahagis ni Shelly ay nadetect naman agad nito ng ahas na buntot ni Orobas. At dito ipinaliwanag na ang buntot ni Orobas ay nakakadama ng init ng mga nabubuhay sa lahat ng direksyon. Subalit meron din itong kahinaan na kung makakagawa sila ng katulad ng init ng tao ay madedetect rin niya ito. Habang pinagmamasdan ng ahas ang spellstone na ito ay nanginginig naman ito sa galit dahil sinusubukan nitong i-paralyzed ang pandama nito at dahil sa ginalit nila ng husto si Orobas ay ibinaling ito ang galit sa nadetect ng kanyang buntot na spellstone at inaakala nito na meron maliit na nilalang ang biglang lumitaw na malapit sa kanya.
At bigla niyang inatake ang spellstone na inihagis ni Shelly malapit sa kanya. Nakakita naman ng pagkakataong umatake si Shelly at sa puntong ito ay pupunteryahin niya ang nagawang sugat ni Chrome. Pagkaatake niya sa sugat na gawa ni Chrome ay nakita naman yun ng ating bida, subalit napagtanto naman ni Chrome na kulang pa ang lakas ni Shelly upang maputol nito ang binti ni Orobas. Naisip rin niya na hindi nila magagawang magdulot ng malaking pinsala gamit lamang ang kanilang mga espada. Kaya nagdesisyon siya na gagamitin niya ang pangil ng kanyang shapeshifter dahil sa isip-isip niya na maliit ang tsansang makita ito ni Shelly kumpara sa gagamitin niya ang kanyang matutulis na mga kuko. Bigla naman siyang sumugod at kinagat nito ng buong lakas ang binti na may sugat ni Orobas. Dahil sa talas ng kanyang mga pangil ay natuplap nito ang maliit na parte sa binti ng demonyong gorilla. Dahil sa ginagawa ng ating bida ay ininda naman yun ni Orobas habang si Chrome naman ay nakakapit pa rin sa binti nito. Maya-maya pa ay bigla natamba ang dambuhalang gorilla at pasimple namang tumalon si Chrome palayo sa gorilla. Nagagalak naman si Shelly dahil nagawa nilang makapagdulot ng pinsala sa kung saan nanggagaling ang lakas ni Orobas, yun ay sa kanyang binti na siyang nagpapabilis ng pagkilos nito. Habang si Chrome naman ay pinagmamasdan niya ang kaawa-awang gorilla, at sa isip-isip niya na hindi hamak na mas malakas ang gorilla kumpara sa kanila, subalit nagawa pa rin nilang pahinain ito at nagpapasalamat siya sa taktika na ginamit ni Shelly. Habang tinititigan ni Chrome si Orobas, naisip niya na nagawa nilang kunin ang limang pandaman nito at nakaligtas sila sa poison na ibubuga sana ng gorilla at gayon din ang bilis sa pagkilos nito. Pinagmasdan niya naman si Shelly dahil ang tanging gagawin na lang nila ngayon ay kung paano tapusin ang demonyong unggoy na ito. Kaya naman sabay silang sumugod na dalawa at inatake ito gamit ang kani-kanilang espada at habang inaatake nila ito sa isipan naman ni Chrome na kahit gaano pa kakunat ang halimaw na ito ay magagawa nilang itong tapusin hanggat hindi sila titigil sa pag-atake. Makalipas ang ilang sandali ng kanilang walang tigil na pag-atake ay merong napansin ang ating bida at bigla naman itong tumigil sa kakaatake at nakita niya na humihilom ang sugat ni Orobas. Nagulantang naman siya dahil hindi niya inaasahan na meron din palang kakayahan ang unggoy sa pagpapagaling ng sugat nito. Kaya naman hindi na niya binigyan ng pagkakataong humilom ang sugat ni Orobas dahil kung magkataon ay wala na silang alas upang patumbahin ang gorilla na ito sabay sugod niya. Pagkaatake niya ay walang hirap lang nitong sinalag ng dambuhalang gorilla ang kanyang espada gamit ang kamay nito. Pagkasalag nito ay ngumisi naman si Orobas sa kanya sabay atake nito gamit ang kanyang kamao sa ating bida. At dahil sa bilis ng pag-atake ni Orobas ay hindi na nagawang umilag ni Chrome kaya naman sinalag niya ito gamit ang kanyang braso. Napatigil naman ng bahagya si Chrome dahil hindi niya akalain na merong panglakas si Orobas sa kabila na malapit na ito sa kanyang kamatayan.
Nakatayo naman ang demonyong unggoy habang ang ating bida naman ay iniisip niya na sa puntong ito ay hindi niya papayagan na matalo sila dito, at naisip niya na kung matatalo sila dito ay mawawala ng pag-asa ang bayan ng Oddfield at naalala niya naman ang nangyari sa kanyang ama at ina na pinatay ng mga demonyong lobo. Nagkaroon naman siya ng lakas ng loob dahil desperado na siyang tapusin ito at agad siyang sumugod sabay sabi na kaya siya naging adventurer upang maprotektahan niya ang mga taong nangangailangan ng tulong. Sa puntong papalapit na siya kay Orobas ay nakita naman yun ni Shelly at hindi niya akalain na susugod na lang bigla ng harap-harapan si Chrome. Pagka-atake ni Chrome ay sinalag naman yun ng gorilla at hindi pa man siya nakakapwesto ay bigla na namang sumugod ang ating bida sa gorilla. At dito sabayan silang aatake. Subalit naunahan siyang umatake ni Chrome at tinusok ito sa kanyang dibdib ng buong lakas at napasigaw naman ang demonyong unggoy dahil sa sakit. Pagtapos noon ay hindi na nakagalaw ang pinunong halimaw habang si Chrome naman ay hingal na hingal at napatanong na lang siya na kung nagawa ba niyang mapatay si Orobas na dambuhalang demonyong unggoy na gorilla na siyang pinuno ng mga halimaw sa dungeon na ito. Makalipas ang ilang sandali ay nakatanggap siya ng limang libo anim na raan at walumpu't pito na experience points at agad naman itong nag-level up ng pitong level at ngayon ay level forty-seven na ang ating bida. Hindi naman maipaliwanag ang sayang nadarama ni Chrome dahil sa biglang pagtaas ng kanyang level. Sinabi niya naman na talagang ang nagtagumpay sila sa pagpaslang sa demonyong unggoy. Hindi naman akalain ni Shelly na napatay nila ang pinunong halimaw kaya't bigla siyang napaluhod at umiyak dahil sa galak na kanyang nararamdaman. Nagpapasalamat siya dahil ligtas at makakapamuhay na ng maayos ang taong bayan sa Oddfield. Sa puntong pagkakita ni Chrome na umiiyak si Shelly ay nag-alala naman ito dahil umiiyak ito. Napahagulgul naman si Shelly at tugon niya kay Chrome na humihingi siya ng paumanhin dahil sa kanyang pag-iyak dahil hindi niya lang mapigilan ang kanyang nararamdaman na sa wakas ay natapos din ang pinakamatagal na niyang layunin. Dagdag niya pa na hindi niya akalain na mapapatay nila ang halimaw dahil sa buong akala niya ay mag-isa lamang siya sa misyon na ito at naisip niya na mamamatay lamang siya kung nagkataon. Subalit nang maisip niya ang nangyari sa simbahan gawa ng Evil Dragon sa pari at sa mga bata ay doon siya nagsimulang nagdesisyon na makikipagsapalaran upang talunin ang pinunong halimaw. Naalala niya naman ang mga taong nasa simbahan at sinabi niya na kung hindi dahil sa ating bida ay siguro sa ngayon ay namatay na siya at kung mangyari man yun ay ang mga taong malalapit sa kanya ay sasapitin nila ang pinakamalupit na tadhanang nag-aantay sa kanila. Sinabi naman ni Chrome kay Shelly na yun ang kanyang linya na kung wala siya dito ay sigurado siya na namatay na siya dahil wala siyang kaalaman patungkol kay Orobas. Dagdag niya pa na sa totoo lang ay nagpapasalamat siya ng lubos sa kanya dahil sa pagtulong niya sa kanya. Bigla namang tumigil si Shelly sa kakaiyak dahil sa kanyang narinig sa ating bida.
Napaisip naman si Chrome na ang butas ng sakuna ang nagong dahilan upang abandonahin ng kaharian ang bayan ng Oddfield, sa ngayon ay tapos na ang sakuna. Naisip ni Chrome na dapat magpadala na sa ngayon ng mga knight ang kaharian upang puksain ang paghahari-harian ng Evil Dragon sa lugar na ito. Maya-maya pa ay ginamit niya ang kanyang kasanayan na regeneration upang gamutin ang sugat na dulot ni Orobas sa kanya. Bigla naman siyang nagulat dahil hindi niya man lang naisip na i-check ang kanyang mana bago niya gamitin ang kanyang regeneration. Naisip niya na kung tatakbo na naman siya ngayon ay mawawala ang masayang ganap nilang dalawa ni Shelly. Nakita niya naman na meron pa siyang natitirang kaunting mana kaya para sa kanya ay sapat na ito upang makalabas sila ng magkasama ni Shelly sa dungeon na ito. Napagtanto niya naman na malayo na ang kanyang narating sa ngayon dahil hindi niya man lang napalabas ang kanyang totoong anyo upang makipagsabayan sa mga malalakas na halimaw. Ngumiti naman si Chrome dahil tatlong level na lang ang kanyang kailangan upang makapag-evolve na naman siya. Kaya naman sa kagustuhan niyang maging tao ulit ay nagdasal siya na sana sa susunod na pag-evolve niya ay gawin na siyang tao. Nagulat naman si Shelly dahil sa ginagawa ng ating bida at tinanong niya kung ano ang ginagawa nito. Nalimutan naman ni Chrome na nasa tabi niya lang pala si Shelly, sabay palusot niya na masaya lang siyang makitang tumataas ang kanyang level, at tinanong niya si Shelly kung meron rin ba itong nakuhang experience points. Masayang tugon naman ni Shelly na noong pumasok siya dito ay level nineteen lang siya ngunit sa ngayon ay level twenty-eight na siya. Naalala niya naman ang dalawa niyang kasamahan at sabay sabi na sigurado siyang magugulat ang kanyang kasamahan pagkakita nila ng level nito. Maya-maya pa ay bigla naman siyang humingi ng tawad kay Chrome sa kadahilanang wala naman siyang masyadong ginawa subalit nakihati pa siya sa nakuhang experience points ng ating bida. Tugon naman ni Chrome sa kanya na nagawa naman ni Shelly ang kanyang parte kaya karapat-dapat lamang na mapunta sa kanya ang kalahating experience points. Sinampal-sampal naman ni Shelly ang kanyang pisngi dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin siya makapaniwala at sinabi niya na dahil tapos na ang sakuna ay makakapag-relax na siya sa ngayon. Dagdag niya pa na kahit natalo na nila ang pinunong halimaw ay hindi ibig sabihin na mawawala ang mga halimaw sa dungeon na ito. Minungkahi niya na kailangan pa rin nilang makaligtas papalabas dahil baka meron pa silang makaharap na mga halimaw. Masayang sinabi naman ni Shelly na sa oras makabalik sila ay tutungo sila sa capital upang iulat na natapos na nila ang sakuna sa dungeon ng Oddfield upang makapagsimula na ang mga knight na sugpuin ang mga evil dragons. Napakamot naman sa ulo ang ating bida at sa isip-isip niya na inaasahan niya na mapapagod siya. Kaya minungkahi niya kay Shelly na magpahinga muna sila bago nila kunin ang magic stone ng demonyong unggoy. Masayang sumang-ayon naman si Shelly sa desisyon ni Chrome na magpahinga muna sila. Pagkadelat ni Shelly ay bigla siyang nagulat at tinawag niya si Chrome, habang si Chrome naman ay tinanong niya si Shelly kung ano ang problema.
Maya-maya pa ay sinalo ni Shelly ang ataking apoy at tinamaan ito sa kanyang likod. Hindi naman nakabangon agad si Shelly dahil sa apoy na yon. Nagulat naman si Chrome dahil sa nangyaring yon. At dito dumating ang miyembro ng Evil Dragon at ang may gawa ng pag-atake na yon ay si Kenela. Sinabi niya na ang kanyang pinunterya ay ang ating bida subalit bigla namang sinalo ng babae. Buhat-buhat naman ni Chrome si Shelly at tinanong niya ito kung bakit ang daming miyembro ng mga Evil Dragons dito. Bigla namang nagsalita si Galrod at sinabi niya na merong siyang nararamdamang kakaiba at hindi siya makapaniwala na merong nakapatumba sa Arachna at ngayon ay napatay na ang demonyong halimaw. Maya-maya pa ay bigla namang natakot si Shelly pagkakita niya sa pinuno ng Evil Dragon na si Galrod. Nagulantang rin si Chrome dahil hindi siya makapaniwala sa laki ni Galrod at napatanong na lang siya sa kanyang isipan na kung tao pa ba ito. Sumabat naman na galit na galit si Jeff na hindi niya akalain na ang batang kagaya ni Chrome ay may lakas na tinataglay at sinabi niya pa na papahirapan niya ang ating bida bago niya ito patayin at ito na ang araw na kanyang inaantay. Sinabi naman ni Shelly kay Galrod na nakakaawa silang nilalang dahil napatay na nila ang pinunong halimaw na si Orobas. Dagdag niya pa na dito na nagtatapos ang paghahari-harian ni Galrod sa bayan ng Oddfield. Sinabi niya pa na sila ang nakatalo kay Orobas at hindi sila makakalabas ng buhay dito kung susubukan nilang maghigante sa kanila at minangkahi niya na kung tumakbo na lamang ang mga ito bago pa dumating ang mga knights ng kaharian. Tinanong naman siya ng nakangiti ng isang miyembro ng Evil Dragon na kung ano ba ang nakakatakot sa dalawang adventurer na sa dulo na ng kamatayan. Sinabi niya pa na hindi nila alam kung paano magsinungaling at tinawag niya pang mga tanga ito. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at e-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.